Nakapinsala ito. Kaya lagi pala itong napaplat. Dalawang beses ako nagpahangin dito sa gulong na ito. So ito yun, oh. Ayan, oh. Ayan yung salarin, oh. Pasok na pasok ito sa loob ng interior, oh. Ayun. Nahulog. Ayan, oh. Pasok sa interior, oh. Nangaba. Dahil lang dito, parang karayom yata, hindi mo akalain na pumasok ito dito sa gulong nito. Malambot na naman yung gulong. Dahil lang dito sa napakatulis na bagay na ito, kaya tumusok siya dito. O yun, na-flat. Kanina malambot na malambot hinanginan ko, ngayon ito na naman malambot na naman dahil lang dito. Ano kaya nakaano, parang hindi, oh, ayan oh. Parang ano siya, parang karayom. Galing ha, paminsan-minsan lang nangyayari ito ha. Oh, ayan. Sobrang tulis. Dahil lang dito magpapabulkanize. Buti na lang at hindi malayo ang biyahe dito lang sa Manila. Hirap kunin. Grabe. Mahirap kunin eh. Ang liit. Yan. Ay, ang talim. Ang talim pala niya. Ayan. Karayom nga. Karayom na baluktot oh. Matalim yung dulo eh. Oh. Matalim yung dulo. Oh, matalim. Ayun. Ganun lang. Dahil lang dyan. Kaya na-flat. Kaunting-kaunti lang. Okay. Share-share lang. Dahil dito sa napakatulis na bagay na yan, na karayom, nawawala yung hangin. Okay, thank you. Share-share lang mga best.